Eh malamang sa malamang ay piso daw po yung maaring maibigay sa inyo.
Ah,
Okay po ba sa inyo ang piso, Ka Lando?
ah, ah, kami naman na Sir Mike, noon pa man ay hindi naman po kami ang nagdidesisyon dyan eh. Desisyon yan ng L T F R B, ang ating NEDA.
Oo.
So kung madagdagan ng piso ay talagang matagal na kaming nagpapasalamat kung ibigay nila dahil narinig mo una, nagpapasalamat na ako doon sa mga nag-react na ating mga pasahero
Mm.
Opo.
na sila ay talagang naintindihan kami.
Oo.
Mm.
Pamilya din nila kasi, tatay nila, driver, kapatid nila, uncle nila, lahat ay chauffeur. Kaya kami ay nagpapasalamat sa mga na-interview kanina ni Ma'am Mary Ann Bastasa na talagang uh, kahit kami ay umiikot, talagang gusto naman din nila na madagdagan kami.
Mm.
Kaya lang talagang uh, binabalanse ng ating gobyerno, ang ating uh, ano, ang ating ekonomiya. Kaya naintindihan namin.
Oo.
Mm.
Kaya kami ay talagang ako nagpapasalamat dahil mamaya ay didinggin na at sana ibigay na. At ako talagang hindi ako makapunta mamaya dahil unang-una meron pa akong nauna na nauna na uh, pupuntahan dito sa Region four.
Commitment.